So tapos na natin nakabit yung stoplight mga boss, and then yung speedometer natin, and then susian. So ito. So hindi pa nga natin natapos nag-wiring dito sa headlight. So nagbaklas muna tayo dito sa mga wire mga boss dahil hindi na lang natin pinalitan ng harness wire. So dito na naman tayo sa battery ngayon. Ito yung battery. So mag D I Y muna tayo dito mga boss ng kabitan ng battery. So hanapan muna natin itong idea mga boss kung paano yung magandang diskarte dito. So ang balak ko sana mga boss is yan. Medyo mababa kasi itong bracket niya. Maganda sana kung ma mahaba tapos pikuin lang, lang natin and then i-bolt natin dito. Kaso yan, di aabot. Tapos sasayad tong battery natin. So testing muna natin. Bale ganyan yung sistema niya. So sasayad siya dito. So ang gagawin natin ngayon dito mga boss is ano, bumili tayo ng flat bar na alloy. Tapos yun yung itornilyo natin dito. Tapos ibingkong natin dito mga boss. Bali paliko pa ganun. So bali ganyan ang forma niya. Bali L yung forma ng alloy. Tapos i-bolt natin dito tsaka dito para ganyan yung sistema ng battery. Tapos mag-welding din tayo dito mga boss ng bracket sa side cover. So malaking trabaho pa to mga boss. So dito na yung inaantay nating mahirap talaga na conversion dito mga boss. So bali nagkuha na tayo ng dalawang bracket. So bali testing talaga natin ng maigi mga boss bago natin i-welding. Dahil nga is kapag hindi siya ma-fit ng maigi, so baduy naman tingnan or hindi siya maganda tingnan talaga. At syempre nakakuha na tayo ng mga ganang fitment mga boss. So tsaka na natin ispatan ng maigi mga boss. So bali tsaka na natin i-full weld mga boss kapag saktong-sakto na. At syempre kapag magwi-welding din kayo ng mga boss na kagaya nitong ginagawa ko mga boss, so kailangan nyo talagang takpan yung carb, lalo na kapag naka-open carb. So kailangan mo talagang takpan and then tanggalin mo yung spark plug, iwas sira yung motor mo. Kasi sa ganyan mga boss is yung madalas masisira is yung talagang C D I niya tsaka yung battery. So ito is wala ng battery, so kailangan ng tanggalin yung C D I or spark plug. At dito na naman tayo conversion ay mahirapan talaga tayo dito mga boss dahil yung iba is basic lang naman sa atin. So ito mga boss is ganito pa lang talaga ako naka-experience nitong pag-welding ng side cover. So mas lalo nitong convert mga boss, kaya kailangan talaga natin ng sipag at diskarte mga boss para lang mapitment itong side cover ni tropa. So yun mga boss, so ito na yung pagbabalik natin mga boss. So ito na pala yung ginawa nating bracket sa side cover convert T M X one five five. So kung napansin nyo yung winildingan natin, all goods naman. Yan. Pati yung dito sa kabila. Yan. So sa pag-welding dito mga boss, sobrang double ingat lang talaga dahil nandito yung carb. So tinakipan ko na lang baka ano, masunog kasi nga may gasolina dito. So yun. So ito yung o-ring niya natin mga boss para dito. So ikabit muna natin. Testing natin yung ano natin, side cover. So yan, nakabit na natin yung o-ring. So testing muna natin ipasok tong side cover.
So meron lang tayong tatabasin dito mga boss. Ito. Parang lapad lang siya ng gunti. So hindi siya papasok do- doon sa rubber.
Murag kuan katong mga bato.
So yun mga boss. So ayan, kung napansin nyo is medyo malabo na nga yung camera natin dahil nga yon wala nang araw. So five P M na mga boss dahil galing akong paralan. So nagdalikyat muna tayo mag-install nitong rim set natin.